Tingnan po natin yung sili natin na pwede na pong kunan bukas. Kasi you know, mayroong mga kaunting hinog na. So kailangan na nating bawasan para po na hindi po dadami ang hinog. So ang gagawin po natin dito, bawasan natin to bukas. First time po tayo magbabawas dito sa ating siling sigang. Yun mga boss. Siling sigang po natin ay kauna-unahan na haharbisan bukas. Yun, makikita natin sa dulo may mga bunga. So ibaba natin ang kamera natin para makikita nyo mga boss. So ayan. Hindi pa naman siya gaanong marami mga boss yung sili natin, pero yung iba ay talagang tugas na. So ano naman, uh, sayang naman kapag hindi natin kinuha. So bukas araw ng Biyernes, magpitas po tayo dito sa ating sili. So ayan oh, yung makikita nyo. Yun sa ilalim ay kulay dilaw na. Ang iba nga ay mayroon ng hinog. Yan oh, marami oh. Yan. Ganyan talaga pag nagtanim po tayo, talagang may aanihin po tayo. So ayan. Dito naman sa dulo, tingnan po natin. Makikita po natin na talagang uh, medyo marami na pong bunga. Pero hindi po ito ay tinatawag na talagang marami. Ay first time pa lang na na medyo marami pa lang, no? And sa diretso na pagsabi. So yung ang plano po natin, kasi may, may, may mga hinog na, sayang naman pag uh, pinabayaan po natin. Yun oh, sa kabila. So makikita nyo, napaka igsi pa, no? Masyadong maigsi. Pero marami siyang bunga, yun oh. Yan, yun na side. Dito naman sa baba, tingnan po natin, tunghayan po natin, ibaba natin ang ating kamera para makikita nyo mga boss. So ayan, oh, di ba? Kung ating susukatin mula sa lupa ay hindi pa nga na umabot ng ano, kumbaga ay uh, kalahating ano pa lang siya, dango yung tawag din sa atin. So pero mayroon ng bunga, oh. Kaya siya nagkaganyan mga boss, kasi pag hindi po tayo nagpruning sa ating sili, talagang naano yan sa lupa, oh, umabot sa lupa. So ang ginawa po natin, nagpruning po tayo. Kaya ang nangyari, hindi po siya halos ay minsan lang po makikita na meron sa lupa. So napakaganda tingnan, yan oh, burong tayo sa dulo.
So ayan. So iba kasi kapag naka-pruning po tayo kasi malinis po yung bunga niya, no? So medyo marami na, oh. So sa awa ng Panginoon ay kapag tayo po ay nagtatanim at uh, binibigyan natin ng panahon at sa pag-alaga, and then siyempre naman hindi magpapahuli yan ang ating gastos dito. So mayroon talaga tayong maaani, no? So bukas ay first time po tayo mag-aani bukas. Ito, tanggalin na natin. Ayan. So napakadami yung bunga nyo. Lapitan po natin para makikita po nyo. Ayan. Isang puno lang yan mga boss. Ganyan po yung itsura ng sili kapag tumama na po siya sa magandang tubo, no? Nagkakaroon ng maraming bunga. Kung, kung bilangin natin, ilan kaya sa isang puno, no? Siguro palagay ko nasa mga thirty, no, piraso ang isang puno pa lang. So napakaliit pa lang ito, no? Kikita nyo. So ayan. So kunti lang yung mga bunga niya naka ano sa lupa kasi naka-pruning po tayo. Yan. So napakadami, di ba? So bukas ay kukunin po natin katulad nito, yung mga tugas lang, no, na nasa tamang edad. Ito medyo mahaba na nga yung mga bunga niyang iba. Yan. Pero hindi pa to ano, no, talagang bubulyo pa to. Kasi yung sili natin ay nasa uh, dalawang buwan o kalahati, hindi, kung hindi ako nagkakamali. So ayan mga boss, na marami pa yung uh, sana marami pong makukuha po natin dito. Oh, ito hinog na. Yan, oh, hinog na. Yan kasi kapag pinabayaan natin, sayang naman, no? Madagdagan pa yan sa, sa susunod na mga araw o linggo. Kaya ang gawin, gawin po natin ay babawasan natin bukas. Yan. So hanggang dyan, dito na lang po ang ating update mula dito sa ating siling sigang. So God bless po sa lahat. Pakishare ang ating video. Maraming salamat.